Tingnan niyo guys yung hangin. Ang lakas. Ang lakas ng ano hangin. Ay! Naninilipad. Ayan, good morning. Ano ngayon? May bagyo, grabe. Ano ma? Kristine, ayusin ko lang yung ano ko para marinig niyo ako. Nawala ng kuryente ng alas alauna. Ayan, alauna, ito lang ang ilaw. Tapos may isa lang kaming kandila. Lakas ng hangin, walang ulan. <clears throat> Sakit lalamunan ko kasi naligo na rin ako. Saan ko pa ilalagay ito? Nasisilaw ako. Kita nyo ba ako? Naligo na rin ako after ko mag-ipon ng tubig. Kasi sakto, hindi kami maka- <laughs> Nakamute. Napindot ko pa yung mute guys. Ganito na nga lang, hawakan ko na nga lang. Sakto, paggising namin, nawala ng kuryente. Actually, pagising-gising kami gawa ng hampas ng hangin para matatanggal yung yero. Sobrang lakas. Biglang on and off yung kuryente, yun na. Nakiramdam na ako hanggang sa nawalan na. Buti na lang, kamo, nagising ako ng saktong walang kuryente. Eh kung medyo matagal na rin, mahirapan ako baka wala ng tubig. Meron pa namang inilalabas yung gripo. Pero nakapag ano ko, ipon ako ng isang drum na malaki, yung balikbay, yung balikbayan box, ah, balikbayan drum na naiano ko dati sa inyo. Pakita yung pinuno ko. Tapos yung sa C R. Ang lakas ng hangin. Pauwi ngayon si Papa Ryan. Nasa airport siya. At yun ang inaalala ko kasi ang lakas ng hangin. Sana tumigil na yung hangin, yung lakas niya. At wag na rin umulan. Kawawa din naman yung mga apek, yung talaga mismong target ng bagyo. Ayun, wala tayong ilaw. O, isang kandila lang. Hindi pa ako nakapag ano. Nakabili ng kandila. Akala ko may kandila na kami. Iisa lang yan. Tapos katapusan pa. Ano pa, ano pa lang ng budget namin. Di pa ako napag-grocery. As in, wala. Walang grocery. Ayan, tingnan niyo naman yung si Chelsea. Kita ba? Dilim. Sumabayan. Anong ano, hindi kita si Chelsea. Ayan, mm, mm. Sumabay ng gising sa akin.
Grabe, natatakot ako sa ano, sa ano ng hangin. Iisa lang yung ano namin, itong tubig, eh tubig, kandila. Dahil nga, hindi ko naman alam na ano. Dati ako nag-ano, nagre-ready ng, dyan mo lang yan. Dati ako nagre-ready ng mga ganyan pagka magbabag, may parating na bagyo. Pero ewan ko ba, katapusan na. Eh sabi ni Papa Ryan, pauwi naman na din siya. Kaya hindi na rin naman na kami nag, na ano. Ang talagang pamimili namin is twenty-six, ganyan. Sisilipin ko sana sa labas kasi natatakot ako sa hangin. Pero kanina sinilip ko naman na yung e-bike, tiningnan ko. Kung baka mamaya itumba na. Naku po, tapos kamusta kaya yung bahay namin doon sa kabila? Yun po yung iniisip ko. Kamusta kaya yun? Gawa ng ano eh, may leak pa doon sa bintana. Eh parang yung hindi nila inayos yung align. Nagpunta na kasi ako doon dati para linisin yung damo tapos yung bills. Nakita ko may bakas ng leak. Hindi talaga nila ginawa din yung bintana doon sa kwarto ni Ate Rian. Sana naman hindi naman siya ano, okay lang yung bahay doon. Wala akong update kay Papa Ryan kasi nawala ng signal. Walang signal. Ayan, ang dilim. Ito lang ang ating ilaw. Ayokong i-flash kasi ng ano. Ayokong i-flash yung gamit yung sa harap. May flash ba sa harap? Wala naman. Ayan o. Wala. Wala talaga yung tita. As in, hindi makaka-receive ng message. Yun lang. Kamusta na kaya si Papa Ryan? Nasa airport siya. Hindi siya nagpasundo. Commute pang gagawin nun, yung pa. Ay naku, wala rin kasi kami makuha na na ano, susundo. Kaya commute na lang siya. Gaya ng dati, dating gawi. So yan, naririnig ko na naman yung hangin. Naku, sana'y tumigil na. Ninenervous talaga ako. Parang matatanggal ang bubong eh. Ano? Oo, malamig yung hangin sa labas. Malamig daw sa may pinto. Ay, madilim. Hindi niyo makikita. Madilim siya. Sana yung kandila ay tumagal ng buti. Umaga na rin naman. Alas tres na yata eh. Alas kwatro, ganyan. Napasok dito yung lamig eh. Ng hangin. Naligo na rin ako. Baka kako mawala na ng tubig eh. Di nakabawasan yung ililigo ko doon sa inigib ko. Mahirap din pati dito yung ano, yung walang tubig eh, magi, makikiigib sa kapitbahay. Ano ba, nakakahiya. Ako'y nahihiya din minsan makiigib. One time kasi nangyari nung nakiigib ako dyan. Parang hindi naman naintindihan yung bulungan namin ni Papa Ryan. Minasama. <laughs> Parang, parang sinabi na sumasama daw, sinisilip namin yung Pagsingit-singit ng pag-igib ng may-ari, eh hindi naman. Sabi, iba laang naman yun na pag-usapan namin. Ay, ayaw ko ng ganun. Napagbintangan pa. Nakaigib laang kami eh. Simula nun, hindi na ako nakaigib. Dumayo na lang kami dun sa ano, sa ibang lugar, kahit mahirap. Ah. Ayan, so balikan ko na lang kay mamaya. Baka malubat pa to. Baka hindi ako makapag-update. Sige na. At ito na nga guys. Dito na si Papa Ryan. Grabe, lakas ng hangin. Buti hindi umuulan. Umuulan ba nung dumating ka? Nakaano siya eh, naka-bold siya. So basa yung damit. Hindi ko pwedeng maiharap. Ay! Ang ingay. Wait. Kaya lang mapapakita ko at siya ay walang pantaas. Basa. Hindi naman basa. Eh, syempre. So, buti naman nakarating ng matiwasay. Pero ang lakas ng ano, ang lakas ng, ayan yung gym, may butas dun sa ano, pinto namin, pasok ang hangin. So, sinarado lang muna namin ang pinto. At ang lakas ng hangin.
Ipapasalubong ko yung ate.
Ayan, binubulat na kung anong laman ng ano.
Oh.
Uy, <laughs> ang kagulo nitong mga to. At ito na nga si Chelsea.
Ito.
At excited na nga sa pagbukas ng kanyang pasalubong ni Papa Ryan, mga art materials.
Ano ba pala?
Oh, ayan. Dami. Pero ako'y kinakabahan pa rin guys dahil gawa ng ugong ng hangin. Nininervous ako. Parang ang ganda nito. Parang gusto kong akin na lang.
Oh, ito pa oh.
Hello.
Lo. At meron. Ayan. So, saka na natin ano to.
Ba't parang na ano na to?
So, anong oras na? Mga five ano na. Nasa five na guys. Hindi na ako gumamit ng mic. Baka malobat pa eh. At dala, dinala na ni Papa Ryan yung isang microphone kasi wireless. At hindi niya naman nigagamit. Oh. Ginagamit niya yung ano. Ayan. So, mamaya update ulit ako.
Yung para kay mama.
At habang <laughs> ito daw pasalubong sa ako, no? Grabe naman. Nagtutoothbrush naman ako, uy. Mamaya na, magbubulat-lat muna kami ng kanyang bagahe at iaayos kahit walang kuryente. At mamaya iantay natin ang liwanag ng buhay sa labas. Mula buong bayan, walang kuryente daw, sabi ni Papa Ryan. Buti ka mo, may nasakyan siyang tricycle. Ang inaalala ko, mamaya, naririnig yan nila. Di ba naririnig nyo? <laughs> Ang inaalala ko, baka wala siyang masakyan na ano, papunta rito. Eh, tingnan nyo naman ang hangin sa labas. Parang dadalahin ng sasakyan eh. Pero anyway, ayan. Nakarating naman ng safe. Okay. At mamaya ulit. Dilim!
Ayan guys, dito kami sa kabilang bahay at walang kuryente doon, di ba? So buti na lang kamo, may kuryente dito. Pero nung pagpunta namin, pinahupahan lang naman namin yung ulan, yung hangin, pero may hangin pa din. Tapos, wala akong ano nga pala, wala akong try, ano yun? Patungan. So dito ko kaya muna kayo. Kasi nga, ano lang to, baka sakali lang kami kung may kuryente dito o wala. Kung wala, babalik kami. Eh meron, ayan, nat-, nalalaglag kayo. Merong kuryente. And ang aming cellphone ay may nga mga naghihingalo na. So kailangan namin mag-charge. At wala din signal. As in, kahit yung smart, magte-text man lang ay walang signal. So ngayon dito meron. Tingnan nyo. Ayan, so naglakas loob lang kami talaga na pumunta rito. Actually, ayaw ko pang pumunta at natatakot nga ako. Pero sabi nga ni Papa Ryan, ah, para malaman nga kung may kuryente kasi nga wala ngang, wala nga kaming <laughs> yung cellphone, yung mga con-, yung mga contact ba, wala rin signal. So kung wala naman kuryente, babalik kami. Ayan, so buti na lang. And, ayan, kaya ano to eh, kaya hindi na ako nagdala ng madami kasi nga mahirap, nag-uulan. Actually, meron akong vlog dati na paano na kami, pa, paalis na, yung dating update ko, di ba? Paalis na kami, yung last tulog namin dito, Sunday yun, umuulan din, may bagyo din nung time na yun. Pero hindi naman ganito. Ayan, tingnan niyo yung labas. Nakikita naman namin sa highway, may mga part na walang kuryente, may part na meron. So sabi ni kada drive ni Papa Ryan is tinitingnan niya kung merong kuryente at habang papunta doon sabi niya sana may kuryente, may kuryente para hindi sayang yung effort namin papunta dito. And yun nga, pagpasok namin sa dito sa subdivision, may part na ma, parang walang ilaw doon sa mga dadaanan. Tapos until pagpasok namin dito, ah, may mga part na may ilaw, ayun. May kuryente. Hi, Chelsea. Actually, hindi kami, ay ako pala, nakaligo kanina madaling araw kasi nga walang kuryente doon. So sabi ko habang may tubig, iligo ko na. Pero actually, wala pang masyadong tulog. Niligo. Naligo na rin ako noon. So ito naman mga bata, eh, kung sila maliligo, eh, hindi naman ganun karami ang mauubos. And then si Chelsea, ay hindi pa naligo. <laughs> Andyan si Papa Ryan. So, na, ano lang siya dito, saglit lang mga two weeks mahigit. Tignan yung buhok ko. Wala nang ayos-ayos. Pero guys, ayan, ang hirap wala akong patungan. Ala.
Nakakatakot. Na ano yung ano? Na ano tong itong ano, bintana. So, sa hala! Naririnig niyo yun? Nakakatakot. Na ano to? Ang lakas na ano yung hangin. Sana tumigil na yung hangin. Eto hindi masyado. So, papapalitan namin yung ito. Mas maganda yung ganito, guys. Ayan o, yung di ganito. Papapalitan namin. Ayaw ko talaga ng ano. Ayaw ko ng sliding sa totoo lang. Kasi parang ano yan. Ganito yung gusto ko. Papapalitan namin soon. Pagka okay na, may budget na. Hindi pa kami makapag ano eh. Makapag ano ng pampa, kailan to ipapa start. Kasi nga uh, marami pa ibang kailangan gastusan. Tingnan natin tong kwarto ni Chelsea. Pero baka tingnan natin. So ito naman guys, parang hindi naman ano yung masyado yung hangin dito sa kwarto ni Chelsea. Ang hangin, hindi ko alam kung bakit parang, parang ano siya. Ayan o, malakas ang hangin pero hindi ko nararamdaman ng hampas dito. Maybe, siguro kanto na kasi, tingnan nyo, pader na kasi to. Hindi kagaya doon ay, ayan, i-ano ko kayo, iharap ko kayo. Ayan, so maingay kasi binobombahan ni Papa Ryan yung ano, tingnan natin. Binobombahan niya yung higaan ni Ate Rian. Ayan. Malakas yung hangin, hampas. Let's go. Eto nga, dito malakas ang hampas na hangin. Kasi nga, mas, mas open yan. Ang hirap ng walang hawakan, guys. Tingnan niyo yung ano, oh, iniwan na. Ito, ay, humiga nga pala si Chelsea. Maayos naman yan. Binibisita ko to every end of the month para kunin yung bill. So, may dalawang bill na ng kuryente. And may dalawang bill na ng Meralco. Tapos, nililinis ko to winawalsan. Alam niyo kung bakit? Kasi, every time na napunta ako dito, may mga ipot-ipot ng butiki. Ang lalaki ng butiki. So, alam kong butiki siya kasi may nakita kami butiki dito. Ang laki-laki. Tapos, di ba yung ipot ng butiki, may puti sa dulo? So, ganon. And, ayan o, may ano ulit. Ayun o, mga ano siya. So, winalisan ko na yan. Nilinis ko na nung huling ano namin. Tingnan niyo guys yung hangin. Ang lakas.
Ang lakas ng hangin. Alam nyo, hangin kasi guys yung ano, hangin yung malakas. Pero yung ulan hindi, yung nakakatakot. Balik tayo dito sa kwarto namin. Mamaya, bobombahan na rin ni Papa Ryan yung ano. So, dapat pala, bigla ko namang naisip na ano. Sabi ko, dapat nagdala pa ako ng ibang gamit. Pero hindi, ano naman kasi ito eh. Ah, nag-try lang talaga kami. So, baka itong electric pan guys. Ayan. Itong electric pan guys, ano, baka dalahin namin to sa kabila. Sira na yung electric pan, nakailang paayos na ako dun. May binili si Papa Ryan na ano, na ano yung air cooler, no? So, ito baka ano, dalahin. So, bahala na. Ang gulo ng gamit namin, no? O, diba? Ang walis, alam ko, bumigay yung walis eh. Ayan. So, ito na rin yung pambahay suot ni Chelsea kanina. Actually, nag, ano naman to na, pero pinantulog niya na. Kasi sabi ko, ang lakas naman ng ulan. Kaya ano, hindi na, sabi ko, huwag na magpalit. O ano, nabombahan mo na?
Hmm.
Ayan. So, mamaya, ano, mo muna kayo. Nata nalalaglag na naman ang bra ko. <laughs> So, mamaya na ulit, guys.
Maya maya ate.
So, nabombahan na namin ay ang aming higaan. Ayan. Ang lakas na ng hangin. Kanina, ano, yung pinakita ko sa inyo, eh, wala pa yun. Ngayon, lakas na. Pero binuksan ko tong, ino, tong isang bintana. Binuksan, ayan. Kasi ito, sabi ko nga sa inyo, parang matibay-tibay. Kumpara mo dun sa ano.
Hindi na nasingaw ah.
Tas, nilagyan na rin namin ng kortina.
Oh.
<laughs> Tingnan niyo yung ano, <laughs> yung pangkalawit. Straw. Ang tawag doon? Straw. So, tulog lahat. Higa. Higa.
Hindi na nalubog oh. Matigas na.
Oo, dati kasi nung binomba namin to parang malambot-lambot. So, ngayon is Thursday. Tomorrow Friday, siguro walang pasok pa tong mga to.
Twelve na.
Sagad na yan ng ano, Monday na siguro ang pasok. Ewan ko lang to si Ate Rian. Pero to sila Chelsea, baka
Tatawagan kita te ah.
Bakit?
Oh, tanga.
ano yan.
Ba't mo tatawagin?
<laughs>
Try ko nga to.
Tinetesting yung GCash. <laughs> Kasi wala din eh. Sabi ko may signal, hindi na ako makakunik. So, eto na mga aking cellphone na ito, eh, wala naman SIM card.
Wala akong signal?
Hindi pa rin makapag-send ng ano sa messenger, pero meron na signal. Compare doon talaga wala. Kahit sa text, walang signal, pero hindi pa rin makapag-send.
Ayan. Diyos ko, sana tumigil na.
Ba't gano'n?
Sana umalis siya mamayang gabi.
Ba't hindi ako maka-view?
Si, sino ba? Si Kristine. Bagyong Kristine, sana yung umalis na.
Hindi na ba internet o ano? May luto.
Tingnan nyo guys.
Internet, hindi na maka-internet.
Ang lakas ng ano, hangin. Ay! Ano nilipad? Ano nilipad? Ah, meron silang ano. Meron pala silang plastic dun sa may sliding. Siguro talagang ano yan. Talagang pinapasok ng tubig. Ha? Ang lakas, nakakatakot. Sarado na natin to. Kanino kaya yung garbage bag na yun?
Alin?
Yun ang nilipad, oh.
Diba naman yun? Pinaano mo ba?
<laughs> Baka garbage bag natin yan eh.
Ah, pati ba naman yun? Pinaproblema mo pa?
<laughs> Baka may mapansapin sa e-bike natin, nilipad.
Pati ba naman yan?
Wala tayong extra. Sinarado ko na, nakakatakot yung hangin. Ayun, nakikita nyo?
Allow more data on five G.
Ayun, oh. Mm. Grabe. Naku, sana na tumigil na.
Ay, may signal ang smart.
Mm. Lakas. Tingnan natin dito, guys. Silipin natin. Ngayon yung ano namin. Likodan.
Uy, walang signal.
Mas nagpa-extend na yung nasa likuran namin. Ayan, di pa rin tapos. Meron ng harang sa likuran namin. Ang lakas talaga ng hangin. Ayan, merong ano. Makita tayo, nagbibidyo tayo. Anuhin natin yung si Papa Ryan. Ayan, inayos niya yung e-bike. Ano? Grabe ang lakas. Nandito ako sa ano yun siya. Nandiyan kasi yung e-bike. Nilipat niya sa gilid. Kuha ng tinatangay ng hangin. Sobrang lakas. Diyos ko, sana tumigil na. Tapos yung e-bike nilagay nila sa gilid. And ito, bahang-baha. Ang ganda kasi pumapasok nga kasi dito. Kita nyo ba? Ayan. Eto. Pumapasok siya doon yung tubig. Kasi hindi yan pantay. Tapos bahang-baha. Ginamitan ko nito. Ayan, ang lakas ng ulan, oh. Grabe din pala to si Bagyong Kristine. Tapos si Papa Ryan doon. Ayan, oh, binabantayan ko. Siyempre, ang lakas ng ano, hangin. Yung dalawa na may nasa taas. Nilagyan ko lang din ng kalang yung ganito. Yung sa bintana. Ayan, lilinisin ko pa nga sana. Kaya lang hayain ko na muna. At wala naman akong ano, madudumihan din yan. Napasok yung tubig dyan.
Minasipol pa yung ano, hangin, yun yung nakakatakot. Tinatanggal niya yung lock kasi di ba may lock akong nilagay doon. Kaya lang nagkalawang na siya, hindi na siya kaya ng susi. Mali kasi yung ginawa ko, dapat nilagyan ko siya ng plastic. Natatakot ako kasi ito ay ano, na gano'n, nabukas. Tapos sa likod, nakita ko sa likod, may ano, tinaniman ng pechay. May likod. May extend na kasi yung likod. Ayan oh, tinaniman nila ng pechay. Hanggang dito. Mm, sa gilid. Tapos meron pang balat ng ano nila. Ayun, may pechay pa dun. Ay, sarado na natin guys. Ayan, hihigpitan yata ni Papa Ryan yung ano. Binigay ko yung plies. School, nakakatakot. Ano, okay na? Ay, lakas ng hangin.
Hindi na masyadong ma maampes.
Ha? Maligo ka. Sarado na natin to.
Hindi na masyadong maampes to.
Hindi na masyado. Ay.
Hindi na masyadong na kasi pag pag yung hangin, ano yung break.
Hindi kaya aanin to. Okay na yan. So, siguro pagka hupa-hupa ng bagyo, saka namin lilinisin to.
Mga kami.
Oo, maliligo na si Papa Ryan. Ang iniisip ko yung bahay doon naman. Pag nandito kami, isip ko nasa kabilang bahay. Pero sana, okay na tayo.
Okay, kami.
Ha? Hindi naman ako masyado nabasa. Sana okay na yung bahay sa kabila. Wala kasing kuryente doon. Ah, nandito kami. Yan. So, mamaya na ulit. Ayan. So, inayos ko yung mic. Nagsasalita ako kanina. Eh, nakabaliktad. Anyway, yan. Nakauwi na kami dito sa bahay namin. And, Diyos ko, grabe. Iba yung experience kahapon. Ano kasi nagbalak kami umuwi na nung hapon. Di ba, umano kami kahapon, dumating ng umaga. Nga dito yung nawala ng kuryente. Doon meron. Tapos, medyo okay naman nung pagpunta namin. Tapos, nung naisip namin bumalik na ng hapon, di kayo pwedeng abutin ng gabi doon. Dahil nga, nawala na rin ng kuryente nung mga hapon na. Hapon naman na din. Nung umalis na kami, bumalik kami dahil nga yung daan, baha na. <laughs> Baha na dun sa highway. So, hindi na delikado na kung dadaan kami. Kasi ang laki na ng baha sa highway. Tapos, Pagbalik namin, ayan, tinry ko pa yung paa kong iganon sa may baha, ay mukha nga malalim, madadala yung tsinelas ko. Yun, bumalik din kami doon, doon na kami nag, natulog. And then, wala pa rin kuryente doon hanggang ngayon. Pero buti na lang din, nalinis ko naman yung C R sa taas tsaka sa baba bago pa mawala ng tubig talaga. Yun. So ngayon, pag ano namin, pag uwi ay okay naman, safe. Kita yung mga ilang bakas ng pinagdaanan talaga ng bagyong Kristine. <laughs> May bago tayong aanuhin, Kristine. Dati si Glenda, ngayon si Bagyong Kristine. Kasi grabe rin talaga. Alam niyo yung hangin kagabi? Hindi lang siya basta yung, yung parang may bumubulong na nananakot. Ganun. Tapos, ang maganda din nun guys, na nandoon kami during ng bagyo, kita na rin namin yung mga additional na problema ng pwede naming paunang ayos sa bahay, kagaya ng bintana. Talagang papapalitan namin din talaga agad yun. Kung sakali man, kasi ang, ang naging plano namin, yung baba muna ang i-extend doon. Saka na yung taas. Kasi madali naman yung kwarto na. So, para lang mas madali yung lipat din namin. Kasi kung pagka taas baba i-extend, syempre bukod sa malaki gastos, matatagalan din. Pero hindi naman kami ganun nagmamadali. Ngayon, kung yung baba i-extend namin, okay yung baba, paano yung taas kung hindi namin papalitan yung bintana? Sobrang kapalpakan. Di ba, inano na yon? <laughs> Di ba, pinalitan na? Nireklamo ko nga talaga yon. Akala ko naman talagang naayos nila. Siguro basta inano lang. Wala, pinapasok pa rin ng tubig. Hindi naman siya dun sa, yung nakaangat na binaba nila yung bintana, angat ulit siya. Tapos, hindi lang basta dun sa nakaangat na bintana siya lumulusot, yung sa may silab talaga. So, nilagyan na lang silab yun, wala eh, ano, ah, parang lumutong din siya. Eh, kailan lang yun, di ba, yung update ko sa inyo. Parang lumutong din siya. Kaya sabi ko, yun, papapalitan namin yung bintana pagka ano talaga yun, kahit di pa siya extend. And ang gusto namin doon, yung hindi sliding talaga. Kahit kailan naman, hindi ko talaga gusto yung sliding kasi ah, natatakot ako doon eh. <laughs> Natatakot ako din talaga sa sliding. Bukod sa mukhang hindi naman, hindi naman kasi, ah, parang hindi ako natitibayan tingnan. Ah, tingnan niyo yung bag ko, nalalaglag na. <laughs> Ayan, anyway, sana, sana safe kayo dyan sa inyo. Binaha ba kayo? Kasi yung ibang lugar dito sa ano, binaha na rin. Pero ang maganda din naman yan, dito sa ano namin, pagtigil ng ulan, hupa ng baha. Hindi naman yung talagang na-steady na yung baha, nakagaya sa ibang lugar na tigil na yung ulan, tapos yung baha nandun pa. So yun na lang din ang pinagpapasalamat namin. Kahit nung kasagsagan ng bagyo ay may mga marami talagang lugar dito sa Laguna na talagang binaha. Talagang mataas yung uh, tubig, pero nung talagang humupa na yung ulan at Sabay hupa din ng baha. Ayan, excited. Ay! Ayan na naman, na-mute na naman kita. Ano ba nangyari? Hindi ko alam kung ano nangyayari ngayon. May napindot na naman ako. Ay, si Chelsea, busy sa kanyang <laughs> busy sa kanyang pasalubong ni Papa Ryan. Si Papa Ryan. Ay, Papa. <laughs> Ate Ready, ora, papakitaan niyo, humarap sa camera. Ayan, buti na lang din guys, nandito si Papa Ryan kasi alam niyo kung kami-kami lang dito, yung nervyos ko ay, Diyos ko, yung nervyos ko kahapon ay doble, triple ko, ano, apat na times times. <laughs> Ganun yung kaba ko. Sobra. Tapos panay ano na ako niyan, hindi na ako mapakali. Eh, pagkasama namin to, kakasama kami, andito sa Papa Ryan, kahit pa paano, less yung ano, less yung kaba namin. Ayun. So, cancel ang pasok. And, baka mamaya mag-grocery na din kami. Ah, so try ko kung makakapag-grocery haul ako mamaya. Or baka hindi ko na maidugtong dito sa video na to at masyado mahaba. Pagdating namin, try ko mag-grocery haul. Dahil na-miss ko yun, actually gumawa ako ng grocery haul noong nakaraan. Kaya lang, parang biglaan ko lang naisip yun, na-dismaya ako eh. <laughs> Hindi ko na in-upload. So ito, pag nag-grocery kami, try kong i-grocery haul. At matagal-tagal na ako hindi nakagawa ng grocery haul, no? Pero bukod na video na yon. So yun na lang guys. And eto ang aming latest update sa Bagyong Kristine. <laughs> Parang reporter lang. So yun, see you on my next video, next vlog. Babush!
Get me out. Get me out.